Eto mga kabrigada, dinipensahan naman ni Senate President Juan Miguel Zubiri ang mga t-shirt na isinuot ng mga senador sa laban ho ng Gilas Pilipinas kontra sa China sa 2023 FIBA Basketball World Cup nitong Sabado. Nakasaad kasi rito ang mensahe na ang West Philippine Sea ay pag-aari ho ng Pilipinas bilang statement ng mga senador. Anya, ipinakita nila na hindi sila papayag na mabuli ulit sa sariling bansa matapos maglabas ang China ng 10-dash line. Ayon naman kay Senador Bong Go, pinili ho nilang magsuot nito upang itulak ang moral boosting win para ho sa bawat Pilipino at gisingin ang patriotic spirit ng Gilas. Dagdag pa nito na hindi man nanalo sa mga nagdaang laro ang Pilipinas, ang panalo naman kontra China ang pinakamatamis sa lahat na nagtapos sa resultang 96-75.
Brigada Balita Nationwide.